Cons, magandang hapon. Uh, nandito tayo ngayon sa Land Transportation Office Extension Infanta ah. At ngayon nagsimula yung uh, e-patrol. Uh, ano po bang yung resolution na nakasaad po sa inyo pong uh, uh, resolution na para dito makatulong sa ating po mga kababayan?
Uh, una, magandang uh, hapon sa iyo, uh, R J, uh, uh, J R Narit, ano ho, ng uh, Ronda Balita Probinsya. At salamat sa opportunity na narito ako at katay nagkukwentuhan mismo sa harap ng Land Transportation Office Pilaway dito sa Infanta, Quezon. Uh, doon sa katanungan mo na uh, patungkol sa aking resolution na address kay Congressman Mark Enverga na requesting, uh, politely requesting uh, Congressman Mark Enverga to intervene uh, e-mobile patrol uh, service ng L T O dito po sa uh, sa bayan po ng Infanta. Mm. Nakakatuwa, uh, parang J R, ano? Uh, kasi one week lang ito. Ay ganito ka, one week lang yung uh, aking uh, pagbasa ng aking resolution o request. Pero napakabilis ng aksyon ni Congressman Mark Enverga. After a week ay uh, narito na itong uh, tugon at aktual na nagsiservisyo na itong uh, Land Transportation Office dito sa bayan ng uh, Infanta.
Mm. Mm.
Oo.
Yung unang serbisyo na binigay nila, Cons, is uh, nakatutok muna doon sa mga TODA, no?
Oo.
Mga tricycle at sa mga operators.
Oo.
Bakit po uh, silang nauna?
Oo. Actually, uh, bali mayroon din akong resolution na magkaroon ng mag-conduct o mag-service ng uh, ang Land Transportation Office dito sa Infanta. Pero kasabay nito, at ito na may annual na ginagawa din ng local government unit uh, sa pamamagitan po ng ating uh, ehekutibo na eh, taon-taon ay nilalaanan ng one hundred thousand uh, na pundo para makapag-service dito ang L T O.
Mm.
Pero nakakalungkot nga lang sapagkat nakalimit lang doon sa sa TODA. Ano, samantala dito ay napakarami ng mga motorista mula sa uh, mula sa motor, sa tricycle, four wheels at maging sa truck. So hindi ganap na makakapagserbi, masiserbisyuhan ang uh, ating mga kababayan kung iyon ay nakalimit lamang sa mga sa mga TODA. Siguro ay sa limitado rin ng pondo, kaya ganoon.
Mm.
Kaya ito, kung ating ikukumpara dito kay Congressman Mark Enverga, ay talagang mapapawaw ka. Mm. Napakalaki at napakalawak ang masiserbisyuhan nito at makakapag-renew ng uh, for all vehicles to eh. Basta sila ay registered na before at ngayon ay magpapa Uh, mag-aano sila, magre-renew. Kaya it, it is open for all uh, kind of vehicle. Kaya napakaganda itong tugon ni Congressman Mark Enverga doon sa ating resolusyon.
Mm. Kasama po ba dito yung kumukuha ng lisensya or uh, ano lang, yung rehistro lang?
Uh, renewal lang ng rehistro.
Ah, renewal ng rehistro.
Oo.
Okay.
Oo.
Ah, hindi lang po bayan ng Infanta, kundi kasama na rito ang uh, uh, pito. Kasama ng pangwalo ang Infanta, walong bayan dito sa
Mm. Uh, base doon sa aking resolution ay nakaano lang sa Infanta, uh, Quezon, o dito sa bayan ng Infanta.
ah, Infanta. Oo.
Pero kung sakali at may mangilan-ngilan ay hindi naman ho yun mapagdadamutan.
Mm.
Pero ang eh, ibig ko lang sabihin, priority talaga Infanta.
Wala pang exact na timeline, no, uh, Cons, kung kailan ito matatapos as long as nandito sila.
Uh, yes, uh, walang eksaktong o walang definite uh, days kung hanggang kailan ito. Pero parang na, nauulinigan ko na ito medyo mahaba, mahaba-habang panahon.
Mm. Ang sabi raw kanina ng uh, in charge ng uh, L T O, baka abutin doon isang buwan, tama kaya? Tama kaya?
Yes, uh, tama. May nakarating sa aking uh, sa messenger ko na ito daw ay one month na. Kaya ako, uh, J R, ay napapalakpak. Natuwa ako dahil sa the more na ito'y humahaba ang days of service, the more na ma, ma, makikater yung uh, iba pang mga sasakyan.
Sa part po ba ng uh, bilang, uh, siyempre bilang mga konsihal dito sa Infanta, gaano kahalaga sa part po ninyo dito sa bayan ng Infanta ang ganitong serbisyo?
Oo. Napakahalaga. Dahil una-una, yung distansya ating titingnan.
Mm.
Ang Infanta ay narito sa uh, parteng norte sa, at wala talagang opisina pa mula noon. Ano? Ngayon may building na pero inaantay na lang natin yung pagbubukas nito. Pero napakalayo po ng uh, Infanta sa Laguna. Uh, it takes uh, more than two hours ang travel at uh, sa, sa Pila ay almost, uh, mga more than two hours nga Pila Laguna o dito sa may Pagsanjan. At uh, or sa Lucena naman ay more than three hours.
Mm.
Kaya sa uh, Manila ay it takes four hours. Kaya napakalayo. Kaya makikita natin dito na talagang necessity o vital at uh, talagang essential na magkaroon dito ng uh, opisina. Dahil uh, J R, yung katulad ng mga ng TODA, hindi lahat ng uh, bukod sa distansya na napakalayo, ano, kung ilang kilometers away ang Laguna from uh, Infanta, uh, hindi lahat ng TODA dito ay brand new yung tricycle nila. May mga lumang tricycle dito. At may pangyayari nga, J R, na uh, naglakas loob silang ibiyahe kasi badly needed sila na talagang dapat ma-renew yung rehistro. Pagdating sa bundok, tumirik na nasira.
Mm.
Kaya hindi rin po sila nakarating doon sa Laguna para mag- mag-renew ng rehistro. Pangalawa, ang isang pamilya dito mayroon dalawang tricycle, may tatlong tricycle. So financially ay talagang uh, na, uh, burden po nila yun. Ang totoo nga nito eh, more than one month nilang pag-iipunan yung thousand pesos bago sila makapagparehistro. Kaya talagang ito'y kalbaryo para sa mga taga-Infanta ang distansya. At uh, pangalawa, yung financial na kakailanganin dito. Yung abala, yung pagod, siyempre may konsumo, kakain pa rin sila. Mm. So sa, hanggat hindi nag-ooperate ang uh, L T O dito sa Infanta, ay talagang gagastos po sila ng nasa ma- isang tricycle, baka gumastos sila ng apat na libo mahigit kasama na ang pagkain. At unlike kung mayroon na ditong uh, serbisyo ang L T O, eh di ano lang, uh, pang nakakaluwag.
Nakakaluwag na.
Na, nakakaluwag. Kaya talagang uh, napakalayo, napakahirap at napakamagastos at napakamaabala kung diyan pa sa Laguna, sa Lucena o sa Manila pupunta ang ating mga ang ating mga magpaparehistro. Partikular sa TODA, na karamihan dito ay luma ang tricycle at uh, yun nga, tumitirik sila sa daan.
Cons, uh, last na lang question. Ano po ang panawagan niyo ngayon sa ehekutibo ng Infanta na syempre nandito na yung uh, building, nandito na facility, kompleto na.
Yes, oo.
But the problem is yung uh, permit na to operate, no? Uh, ano po ang panawagan niyo ngayon sa mga, syempre, nanunungkulan dito sa Infanta?
Oo. Oo, J R, uh, maraming beses na tayong nananawagan. Siguro nga kung itong punong ehekutibo natin ay Diyos, ay baka noon pa'y sumagot na ng oo. Ay palibhasa ay siya ay siya, kaya hindi pa kami <laughs> sinasagot dito. Kaya ang aking uh, pamanhik at aking panawagan sa punong bayan, Filipina Grace R. America, na wala namang dahilan para hindi mag-operate, eh buksan na ito. Uh, haya, pahintulutan ng mag-operate alang-alang sa libu-libong mga motorista at uh, walong bayan dito sa Northern Quezon. Ang kanya kasing dahilan ay gustong ibalik sa komon at para daw magkaroon ng ikangay income ang local government unit. Ay bakit pahalagahan pa natin yung income na ninanais niya? Ay hindi po baga ang aming sinumpaan ay paglilingkod. Kaya ito ang priority, mapaglingkuran ng serbisyong L T O ang bayan po ng Infanta at ang uh, o walong bayan mismo na bumubuo dito sa Northern Quezon. Kaya uh, mula noon, Hanggang ngayon, ako'y patuloy na namamanhik at nananawagan sa ating punong ehekutibo, si Mayor Grace America, na pahintulutan ng buksan. Kasi ikaw naman po talaga, ikaw naman talaga ang magpapahintulot dito. Ikaw talaga ang mag-a-approve dito. Kasi lahat ng resolusyon, lahat ng ordinansa ay ang punong ehekutibo ang siyang implementor. At uh, ito po isang national law, J R, ano, national law ito, at uh, ng Republika ng Pilipinas, at ang batas L T O Pilaway Infanta ay inaprubahan na noong pang panahon ni uh, dating uh, President uh, Rodrigo Roa Duterte. At ito po ay nag, uh, nagsimula doon sa resolusyon o resolution ni Vice Mayor L A. Ruanto ngayon na noong siya konsehal pa. At itong resolution ni Vice Mayor L A. Ruanto ang siyang, kinat, ang siyang binasihan ni Congresswoman Trina Enverga para makapaglikha ng batas itong si Congresswoman Trina Enverga. At base sa proseso, ito, itong na, nag-akda na nga ng batas, ano, si Congresswoman Trina Enverga, at ang kanyang binasihan ay yung resolution ni, ni Vice Mayor L A. Ruanto nung siya konsehal pa, at ito'y pinorward na talaga sa Senado. In-entertain po ito, kung hindi ako nagkakamali, baka si uh, Congress, uh, si uh, Senador uh, Grace Poe ang siyang uh, chairperson noon, sapagkat kami talaga nakapag-follow up doon. Isinama kami ni Vice Mayor L A. Ruanto upang i-follow up nga itong uh, L T O. At nakakatuwa na approve sa review hanggang sa i-forward na sa Malacanang, at ito po ay kinatigan, in-approve at pinirmahan ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya masasabi natin na ito ay isang uh, existing uh, national uh, bill or law dito sa, sa bansang uh, Pilipinas. At alam naman natin, kaya tayo nananawagan kay Mayor Grace na i-implement lang, i-implement ito. Ano, dahil alam natin ang municipal mayor, ang city mayor, at ang provincial gov- uh, governor ang siyang tinatawag na ikangay mag-i-implement sa probinsya, sa syudad, at saka po sa uh, municipal, ay talaga pong silang mga punong ehekutibo ang mag-i-implement. Kaya alam na alam naman natin, walang ibang mag-i-implement dito maliban po sa chief executive o sa uh, o ang mayor ng isang uh, bayan. Kaya tayo po kay Mayor Grace nananaw- nananawagan sapagkat siya ito. Siya ang magpapatupad ng batas national ng Land Transportation Office dito po sa Pilaway, Infanta, Quezon.
Cons, maraming salamat po sa iyong pagkakataon.
Maraming maraming salamat din, uh, J R, ano, at uh, salamat for this privilege upang maiparating natin sa ating mga kababayan na tayo po'y nagsisikap na mabuksan na talaga itong Land Transportation Office. Ano, uh, basta ako'y naniniwala na basta mamamayan Yan ay mamumuwis, dapat protektahan. Ay ang TODA at ang mga motorista dito ay isa sa mga mamamayang mamumuwis. Kaya sila ay ating protektahan at ating pagserbisyuhan.